Hello, magandang buhay mga ka-vloggers. Sa Jun ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. And follow Ka Harvey Channel two point zero Facebook Reels. So, ito po mga ka-vloggers yung uh, letter of uh, intent galing po sa ating uh, Office of the Finance Division. So, makakatanggap po kayo ng sulat nito para to confirmation na tama yung address na inilagay ninyo doon sa inyong pag-claim. So ito po ay kailangan ninyong sagutin with the attachment ng kanilang uh, Xerox copy ng inyong valid I D para ma-confirm nila kung saan ipapadala yung checking kailangan nyong matanggap after the uh, process po ng inyong mga documents. So yun po, makakatanggap po kayo nito. Ang tawag po dito ay letter content uh, intent for, for the verification of the Finance Division para hindi po magkaroon ng uh, problema kapag ipinadala na nila yung cheque na matatanggap ninyo at na-process na po yung inyong mga kiniklaim. Ibig sabihin, na-comply nyo na po yung lahat ng mga requirements, na i-process nyo at kompleto na po yung mga beneficiary. Lahat po yun ay uh, okay na. So ito na po, susulatan na po nila kayo dito at ito po yung pinang, pinakamagandang uh, response ng ating uh, Philippine Veterans Affairs Office sa inyong pag-claim ng inyong mga benepisyong naiwan ng inyong mga namayapang veterano. Sa Jun ABUCAL YouTube channel po ko ito. Kung bago po kayo sa aking channel, huwag niyo lang pong kalimutang mag-subscribe and touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos.